Ito po tayo sa pwesto ni Ate Bunso. Kahapon po medyo sumipa yung ating kamatis. Alamin natin ngayon kung magkano ang presyo ng kamatis, ng okra, siling panigang, siling Taiwan, talong, pipinong puti, pipinong bakla, at talong ni Ate Bunso. Ayan o.
Dadaanan ko na lang ha.
Tanong po natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay ni Ate Bunso. Ate Bunso, good morning. Magkano na yung kamatis natin ngayon?
Ngayon, yung talagang bago, nagtinda kami ng 20.
20, 22.
20 lang ang
Ah, 20, yan. Yan, medyo umangat na po. Medyo umangat na po. Good news po to.
Pero yung mga alanganin ko, ala pa.
Ayan. Mas maganda nga yung balita natin, umangat na. 20 po ang asking price.
20 na yung talagang magagandang bago.
Oh, magkano? Yung 20.
20.
Etong, oo, 22 ang asking pero nakukuha ang 20.
Asking namin 22, pero ayaw makuha. Pero ito ang 20, pero ala pa rin.
Ay, isa lang nga ni wala pa. Sa okra natin, Ate Bunso.
Yung okra, hindi. May 25, may 15.
Oh, 25 per kilo, may 15.
Ito sa itsura, oh.
Yung pinakamaganda, 25, ano?
25.
Eh, yung nga natin siling Taiwan, magaganda.
Taiwan, pinaka dyan, 20. Hindi nang tawaran, 25 asking, 20 tawaran.
Ayun, oh, tawaran talaga. 25 ang asking, 20 ang tawaran. Kaya di natin talaga masasabing hindi mura, murang-mura talaga.
Talagang mura.
Ayan, yung ating siling panigang, Ate Bunso.
Ay, yung maganda kong sili na 40.
Oh, 40. Ayan lang medyo angat naman. Ano? Eh, yung pipinong puti.
Oh, ako, ang gapang, 5 piso, 4.
Oh, yung gapang 5 piso. Eh, yung balag nun.
Ay, yung balag, nabibenta naman ng 10 doon.
10. Sa bakla, pipinong bakla.
Ay, yung bakla, ang benta namin ng bakla, 6.
6. Napakamura din ng mga pipino.
Anak,
Ah, isang na lang. Yung ano natin, yung talong. Talong, Ate Bunso.
15.
Yan. 15 po yung talong. Yan. Salamat. Salamat, Ate Bunso.
Oo, bigyan mo ng 15.
Ay, yung upo mo doon, magkano?
Ako, yung upong gapang, benta namin, 5 piso.
O, yung gapang 5 piso size. Yung balag.
Nasa 10 naman pag maganda.
O, 10. Salamat, Ate Bunso.
Pero pag pangit, mura pa rin.
Yan po. Medyo mababa pa rin ang mga gulay. Kaya lang, medyo sumipa yung matumal daw. Yan. Medyo sumipa naman yung kamatis natin ngayon. Yan. Yan. Medyo magandang balita naman kahit papaano. Dito kay Madam Menchi, oh, tanong natin yung ano. Madam Menchi, magkano na po yung kalamansi natin? Asking lang. Oh, maganda pa rin yung presyo ng ating kalamansi, 2-1. Magaganda naman kasi at malaki, ano? Oh, 2-1 po ah, yung kalamansi natin, 2-1.
Tanong na natin yung kamote. Maraming nagtatanong ng kamote. Yung sa tapat po ng entrance to. Magkano yung kamote natin, Taiwan Sea?
Sabi po natin 250 sa
Oh, ganun pa rin. Hindi pa rin nagbabago ang presyo.
medium po 200.
Oh, 200 yung medium. Malaki 250 sa ube.
200 po yung big natin.
200 big yan. Dito lang po yan ha. Pagpasok niya ng entrance, tumbok lang agad yan. Yan. Sa tabi po ni Madam Menchi. Dito kay ate, natanong natin tayo. Ay, magkano yung sultan natin na? Asking lang. Oh, mura pa rin talaga, 35 ang ating sultan. Yan, natanong na natin yung mga sili. Ay, sa panigang pala. Oh. Sa talong atin eh, yung maganda natin talong. Yun, 30. Hindi po totoo yung sinasabi nilang 70, 75. 30 po asking price. Kasi nga, pinililiwa. Sa iba daw kasi nagsasabing gano'n. Kaya nga sa atin, not miss.
Baka doon ho sa tingian, yung tingian ho kasi double the price.
Oh, kaya nga. Kaya nga dito.
Kasi ho, may bumili rito ng patola, ang patola ni Vicente. Pagdating doon sa tingian, bumili raw 70.
Oh, yan. Kaya iba po yun ha. Pag sa...
Pagtanungan yun doon sa
Oo, hindi po sa baksakan yun. Yung inaano nila kasi sabi.
Tawid na yun.
Kaya na, yung talong po natin, mura lang ha. Salamat po. Andito tayo, yung dalawang idol ko, yung dalawang magpinsan na pogi. Ayan oh. Wala kang itatapon. Magkano yung money natin ng isang bundle na ganyan?
17.
1.7, bali ilang kilo yan?
29.
29. Pag per kilo, 65.
Per kilo, 65.
Yan, ayan po yung ating presyo ng money. Sa Boss John natin, Boss Ed natin. Yan. Yan. Gagandang lalaki po na nagtitinda ng money dito.
Good boy pa.
Isang case na Red Horse na lang kulang dito at pwede na, ano? Ayan. Tapos magandang bidahan.
Dalawin nyo lang kami, magdala kayo ng mainom.
Ayun. <laughs> Ganun sana. Kuya Noel, magkano asking price ng Sophia natin ngayon?
Lampas na ba kayo ng moonlight?
120, napakamura po. 120 ang ating Sophia. Yan, oh.
Kuya, magkano ang palaya?
Yan, yung ampalaya. 30 daw, sabi ni Kuya Noel. 30. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng tindera ng mga palengke, tumatakbong konsehal ng lungsod ng Cabanatuan, numero 24, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Today is April 13, araw po ng linggo, a blessed Sunday po sa ating lahat. Andito na naman po tayo sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang lungsod ng Cabanatuan City. Ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po ulit natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay nang nakikita niyo po sa ating video. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers. Ang boses po ng Palengke, tumatakbong konsyal ng lungsod ng Cabanatuan, Konsyal Dante Viernes, numero 20 24 po. Serbisyong kayo ang una, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara let's, samahan niyo na po ako mag-update. Dito po, hindi po tayo magsasawang i-vlog ang ating gulay bagyo. Dito po yung kay Ma'am Gladys. Araw-araw po natin binablog halos to. Yan, ah. Good morning, Ma'am Glad uli, istorbo uli. Magkano na yung repolyo natin?
450.
O, 450 po isang bundle. Sa sayote,
Sayote, 1.
180 ang isang bundle ng sayote. Sa carrots, 400 po yung carrots natin isang bundle. Sa patatas, 450 daw yung patatas. Eh yung ating pechay bagyo,
Kay Baguio, 450.
450 po yung pechay bagyo. Sa pipino natin, 400 per bundle. Magkano yung ating per kilo ng green bell? Ito.
150 po.
Sa ating lemon, 120 sa ating red bell.
120. Red Bell, 80.
80 sa celery and leeks natin.
120 parehas.
O, 120. Eh, yung sa ating ano, lettuce na, ano yan, romaine.
Romaine, 140.
Sa green ice, sa beans.
120. Bean, 60.
Wala tayong sitsaro, ano.
Naubos po.
Magkano yung sitsaro natin?
180.
Yan po, talagang tumataba na po yung ating, dati talaga payato ngayon, medyo may laman-laman na. Hiyang. Hiyang daw sa pagmamahal. Nasa si boss, ano?
Tulog na.
Tulog na. Pinagod mo ng gusto? Napagod ba?
Kaya nagtinda sa kabila.
Ah, okay. Kasi po may tindahan pa tayo doon sa palengke ng Sangitan sa San Isidro. Madaling araw pa lang po, ando doon na sila. Good morning, Madam Agnes. Yan, ito masigla-masigla. Magkano ngayon yung ating sibuyas na puti? Asking lang.
Puti ang mataas ngayon.
O yan, mataas daw.
Yung maliliit, benta namin 350.
350?
Yung good size, 500.
500.
Puti, 600.
Ano yan? Ilang kilo yan?
Siyam na kilo.
Eh, yung pula?
Pula natin, 500.
500. Siyam na kilo din. Itong super white natin.
Ito, 590.
590. Yung malaki, 650. 6 na kilo. Itong ating ano, kanto.
So, 590.
590. Eh, yung munggo natin.
Go, 2,000.
25 kilos yun, no? Okay, salamat Madam Agnes. Yeah. Masisipag natin mga tindera to. May tindahan pa to sa talagang palengke, ano? Yung retail natin sa San Isidro. Pagtapos na doon, madaling, gabi pa lang, ando doon na sila. Doon na natutulog ata. Ayo, magkano yung sinibuyas natin? Kaganda ng sinibuyas. Oh. 1-1 sa Sampaloc.
35.
35, 350 per bundle. Yan, natanong na natin kamote kanina. Yan po, medyo tinanghali po tayo ng dating dahil medyo pumunta pa po tayo sa isang malaking palengke doon sa San Isidro at medyo nangampanya po tayo. Dito po, tanong natin yung patolang palikpik pati yung sultan. Good morning, Ate Ini. Ate Ini, magkano yung sultan natin ngayon? Magkano yung sultan natin sili? 30, 25 sa palikpik natin patola. Mukhang naninibago ako sa iyo, Ate Ini. Mukhang blooming ka, ano. Wala ka lang balangkot na ano. Ah, yun. Kaya naninibago ka ako hindi nakabalangkot si Ate Ini. Eh, yung suprema natin kalabasa.
Ay, ano lang po, benta? 8-10.
8, 8. Ito, kagul. Madam, kagulay namin. Kaya saan kayo galing po?
Yan eh.
Ah, Llanera, ano po yung gulay nyo?
Yan eh.
Kamatis, eh, medyo magandang, ano, medyo umangat na naman, ano. Magkano ito ngayon? Kasi 20 yung pinakamaganda, alam ko eh. Pataas na.
20 asking dyan, 20 na
Asking ano. Kasi nakaraan siya, 8, 10, 12. Ngayon, maangat na naman. Sana dire-diretso na para makabawi naman kayo, ano. Malaki na yung lugi niya, ano. Yan, sana po makabawi naman sila. Salamat. Ate Ini. Ate Ini, yung siling panigang natin, magkano? Ah, 40, 400 per bundle. Ito kay Ate Aya. Ate Aya, magkano na sa puti natin ngayon? 230 sa, ay, bumaba to. Kasi 280, 250, 230 ngayon sa dilaw.
Pwede daw, 180.
Yeah, medyo mababa rin. 180 dati, 200 dyan. Maraming salamat, Ate Aya. Madam, magkano po yung domino natin talong ngayon? 35. Sa atin pong ampalaya.
Ampalaya 35.
35 din. Salamat po.
Dito sa pwesto ni Boss Eric may nakita tayong domino. Boss Eric, magkano yung ganito natin berdeng ano? 30, ang hinihingi po 30. Sa upong maganda,
Upong maganda, 15.
15 sa ating tag dito, Murado.
30.
30 sa ating hagod.
Ayan, 15.
15 sa ating talong.
30.
30 sa Sophia.
Sa Sophia, 12.
Thank you, Boss Eric. Yan, mga pogi natin sa Kadoro. Siyempre yung ating hindi nahuli ang ating Miss Sanya Lopez ng Baksakan. Yan. Ito, gumanda na po yung presyo natin ng kalamansi. Tingnan nyo lang kasi, oh, ang lalaki, ang ganda, good na good. Oh. Yan. Yan. Medyo maganda na yung presyo nito, eh, no? Oh. Gaganda, oh. Practora. Magkano yung asking? Ayan, talagang maganda na naman ang presyo ng ano natin. Salamat! 2,150. Down. Magkano po yung down ng sili natin?
Nagdadala ka na?
Ay, kaya Ola mo ito? Olan, magkano yung down ng sili natin ay asking lang? 30. Yan, ang boss Ola natin. Yan, marami tayong kalamansi pero medyo maganda yung presyo ng kalamansi natin. Ayan o, kamatis oh. Yan po. Kahit na mainit na mainit, marami pa rin pong gulay dito sa ating baksakan. Hindi po tayo kinakapos ng gulay dito. Eto dito, magtanong tayo ng magandang talbos ng sili natin, baby. Ate baby, magkano ganito? Oh, 50 ang asking sa patolang palikpik.
180 na.
180 sa ating okra.
35, ang benta.
35?
Ang benta.
O, 350 per bundle. Sa beans,
Beans, 45.
sa ating pipinong bakla, 9. Etong sultan natin, 20, 25 ang isa. Isang kilo. Ito yung Bulacan White natin, magkano?
Bulacan White, 85 naman ako nagbenta.
85 yung Bulacan White. Bukod sa Bulacan White, ano pa yung berde natin, yung negro?
Negro, asan ba? Meron ba?
Wala ba? Ano ba to? Mega ba?
Kanina, may binenta ko 80.
80, negro tayo. Nagtatanong po ng negro yan, 80. Minsan kasi pag nagtatanong kayo, pag ako, nalilimutan ko na po magkano ang presyo. Yan o. Ito ang ating sigarilyas.
Sigarilyas 90 na bili.
Yan o. Ito po yung mga kaibigan ko mayayaman na ano, kagulay natin. Oh. Mga simple lang po ang dating. Yan. Oo, mayayaman po yan. Oo. May tatanong lang po ako, side question po. Masarap po ba maging mayaman, mga madam? Eh, ganun sa... Ayan ang mga humble natin. Ano.
Malapit na.
Ayan o. May magandang, ayan si Ruro po ng ating baksakan. Napakagandang lalaki. Ayan o. Magkano yung ano natin ngayon, okra natin ngayon? O, 25. Yan. Ayun si, ano, tawag nito. Dingdong, magkano yung talong natin? 20. Sa ano natin, sa Suprema mong kalabasa? 10. Napakamura. Sa maganda natin upo? 80, yan. Eh, sa kamatis sa ano, Dingdong. Ayo. Dingdong, nasa si Marian?
Nagpakulot ng buhok. Nagpakulot ko ng buhok si Marian.
Nag-makeover pa si Marian Rivera. Yeah. Ayun, ganun sana. Salamat, Dingdong. Dito po tayo sa pwesto ni Konsi Ato. Kaya lang wala si Konsi Ato eh. Si Madam po ang ano natin, yung sitaw na turo. Tanong natin, Madam, magkano po yung sitaw na turo natin ngayon? Asking lang. 40 lang daw po. Bali 400 isang bundle kasi 10 kilo. Sa saluyot po, 15. Sa talbos ng kamote po, 8, 7. Napakamura po ng mga talbos dito sa atin. Basta ito lang po sa pwesto po ni Kagawad Aato. Salamat! Magkano na yung luya natin magandang maganda, Madam Analo? May 1-2 yung pinakamaganda, 1-150 yung medyo sunod sa ganda. Ayan, may 1-1 pa. Sa ating gabing galyang, 35, 350 per bundle. Sa singkamas natin, magkano pa isang bigkis ng singkamas? Yan, ang gaganda ng singkamas. Ito yung masarap, ipalamig mo lang, sausaw mo sa bagong, eh, no? Yung malamig-lamig na konting ano, tapos pwede ng pulutan yan. Salamat. Sa puso, tanong natin. Tanong natin si Madam Malo kung magkano kanyang puso mapagmahal. Yan, 25 daw. Sa ating gabing galyang.
35 lang po.
Sa ating sampalok.
35 din po.
Yan, salamat. Ito, andito si Ma'am Julie. Tanong natin yung labong. Madam Julie, magkano yung labong natin ngayon? Asking lang.
45.
Oh, bumaba. Dati 500, ngayon 450 na lang. Sa talong.
Yan po, 25.
Eh, yung kamote natin puti. Ay, ube pala yun.
180.
180 yung ube. Eh, yung ating kamoteng puti, yung tinatawag nilang puti. Penat ba yun, ten? Anong tawag doon?
Lang, Taiwan Sea.
Ayun, oh, dilaw lang.
25 po yung
Okay, salamat.
Tanong natin Sophia dito kay boss ano. Magkano na ang Taiwan natin ngayon? Oh, mura, napakamura po. Salamat. Ayun, magaganda yung ano, yung tag dito. Tong patolang palikpik ni Madam Maris, oh, ang ganda oh. Pati upo niya, ang gaganda oh. Madam Maris, magkano palikpik mo? Ang gaganda oh.
Asking ko ba?
Oh, asking niya, napakamura po, 20 oh. Eh sa upo.
10.
Ayan, halos pamigay na lang, 10, ano. Kaya malungkot yung ating kaibigan, ano? Pagod na pagod po ito.
Araw ng malungkot.
Okay, salamat. Dito po tayo sa datingan ng pechay mustasa. Ate Bioli, wala pa yung pechay mustasa natin. Parating pa lang ba? Magkano yung pechay ngayon? O, 25 yung pechay. Yung mustasa, ganun din ha. Parating pa lang yung mustasa at pechay natin, pero 250 po isang bundle.
Pinakailangan
Ito kaya magkano yung sultan natin kaya ang gaganda oh.
Ito po, yung alanganin size lang po ito eh.
Magkano po? Oh, maliliit yung pipino natin puti. 15 sa sinigang natin, panigang. 30 sa okra. 35, 30. Salamat. Ayan po ang ating tokayong poging-pogi.
Tanghali na, naglaro ka ba ulit?
Ano ba yan? Almusal ba yan? Ate Mayan, magkano yung ganyan natin yung upo?
20 po ka, kuya.
15. Eh sa ating talong ngayon?
Yan po, 20.
20. Yan.
Ano kamatis yun?
Dito kaya Ate Ine, may dumating na peche, pati mustasa. Ate Ine, magkano yung peche natin? 20? Ah, 30 sa mustasa. 30 din. Oh, asking price po natin, peche 30, mustasa 30. Saan galing nga Ate Ine? Oh, Peñaranda, yan. Ayun panigang mo ulit Ate Ine, magkano? 35. Ayan oh, medyo kuya, ano, marami parang babang gulay na dumadating. Marami pa naman ano. Kaya lang minsan matumal.
Tumal kumisa.
Tapos medyo mababa yung ano, yung mababa ang presyo.
Baba ang presyo. Nasisingit na kumisa pagka walang namitas, kaya
Ayan, ayan. Dito na po tayo sa eksperyensyado sa mga gulay, sa presyo ng gulay, nagtatanong.
talbos nga naman pala eh. Oh.
Ayan, magkano yung ganyan?
Ito, eh, kwan lang ito.
20.
Oh, yan, mura lang.
Pero pagka ang bibili sexy, libre. Pero basta gurang naman, doble.
Kailangan pala sexy. Kaya yung santol natin itong panuka.
Ay, 20, 200 ang bundle.
Oh, 20. Pero pag sexy, may discount.
Basta sexy, libre.
Ayan, alam ko na pag ganun.
Basta gurang, doble.
Ayan, doble.
Babae, no?
Tandaan nyo yung peso. Yan kay Ate Ini. Tandaan nyo yung peso na yan. Okay. Salamat. Ayan po mga kapalengke. Oh. Sana wala na po tayong nalagpasan ng mga ibang gulay na maaari natin i-update. Pero nag-ikot pa rin tayo. Patuloy pagdating. Alas 11 na po. Patuloy pa rin pagdating ng ating mga gulay dito sa ating baksakan. Kanina walang peche, pati mustasa ngayon. Meron na ito, kadadating lang. Kanina kasi wala ating dumadating kasi medyo tanghali na eh. Pero yung ating namang kalamansi, maagang dumating to. Tanong natin peche, oh. Boss, magkano yung peche natin ngayon?
30 po asking.
Saan galing yan?
Ah, Bongabon.
O yan, sa mga Bongabong. Ayan, peche sa upo natin.
30. Ay, sa upo, hindi ko lang po alam kung magkano yung.
Oh. Ay, yung patolang palikpik din sa iyo. Ayan.
Hindi din po, oh, pwede lang.
Pero maganda yung peche natin, ano? Okay, <laughs> Ayan, okay.
Hindi naman po kagandahan. <laughs> Pero ang maganda po, 40. Opo.
Ay, salamat.
Eh, di kagandahan kaya 30 lang.
Salamat. Ayan. Ayun, ganun sana. Ayan. Kaya sa mga ating kapalengke po, yung mga kagulay natin, lalo na yung mga ka-farmers natin sa Cabanatuan, mga tindera sa palengke, sana huwag niyo kalimutan si Mr. Benes. Ako po yung magiging boses niyo kung sakali po tayong mahalal. Numero 24 po, ang Mr. Palengke, ang boses ng palengke dito sa ating Cabanatuan. Tayo rin po yung advisor ng meat vendor sa palengke ng Sangitan at narito po tayo sa ating baksakan. Araw-araw po nag-update po tayo ng mga presyo ng gulay dito. Yan, tandaan niyo po, ang inaatanong ko lang po mga asking price o yung mga turing, hindi pa po yan ang ating final prices dahil po ang final prices, yung asking price na po yun pag tinawaran, panigurado pong bababa at bababa ang ating asking price. Yan, sana wala na po nalimutan. Kung may nalimutan man ako, sana i-message nyo, bukas ko na po ating aalamin. Muli po mga kaibigan, mga kasama kagulay, ito po ang inyong kasama kaibigan, kasangga ng mga farmers, matakbong konsyal ng lungsod ng Cabanatuan, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ayan o, mga kalamansi. 2-1 ng kalamansi, pinakamaganda, 2-2. See you po again tomorrow for our next vlog. Bye-bye. God bless us all po.
Maraming kalamansi ngayon. Pero medyo angat pa rin ang presyo niya. Yung upo naman natin, napakababa. Yung peche niya medyo tumaas yun. Dati nasa ano lang yan eh, 15 ano eh. Ngayon 25, yan. Dati 20 lang. Okay, hanggang dyan na lang po. See you again tomorrow. Bye-bye.